Later na lang. Sabi na to, doon hindi kasali si... Hindi kasali si Tatalo. Mabili ako.
Yan yung apong matakaw.
Mabili ako. Kawawa mo naman si Tatalo.
Buyag.
It's hot pa?
Gugutom eh.
Bakit ako bibigyan mo pero tatalo hindi? Tatalo hindi.
Walay, walay prino-prino ba?
Amin yan, sabi niya. Give mo si Tatalo.
Ngayon ka lang.
Hot na, hot, hot pa?
Alauna pa lang pasok niya ta.
Hot pa? fourteen years na pala sila ni Kuya Roy.
Hmm.
Don't, no, don't close it kasi para masumingaw.
Ngayon ka lang.
Oy, kinakausap ng Tatalo.
One pasok nila eh, one.
Papasok ka na siya.
Esh.
Kanina pa, one.
Esh. Ah, matakaw sa pizza.
Oras na ba?
Nakaluto na to?
Oo. Give daw, give daw Tatalo.
Nagmamadali na.
Bigyan na yan, bigyan na yan, kahit mainit.